So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, itong content ko ngayon ay about third part ng aking vlog video about GoPro camera. Ganito kasi yung katanungan nila. Relardz TV, alin ba sa dalawa ang mas magandang gamitin na pangkuha ng video or pang vlog na gagawin namin? Ito bang cellphone o ito bang GoPro camera? So okay na, kung gusto nyo malaman kung alin sa dalawa ang mas magandang gamitin na pang content or pang vlog video, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So kinabalik tayo sa tanong, alin ba sa dalawa yung mas magandang gamitin na pang video or pangkuha ng vlog video? Ito bang cellphone o ito bang GoPro? Ganito kasi mga ka-idol, yung cellphone at saka itong GoPro ay nagadepende sa content na gagawin ninyo. So unahin natin yung cellphone. Example, kapag ka yung content ninyo ay travel vlog or mga viewing vlog or mga moto vlog or scuba vlog, yung parang nasa ilalim ng tubig, yung cellphone talaga ay hindi pwede. Kasi kapag ka-scuba sa ilalim ng tubig, itong cellphone ay hindi pwedeng gamitin sa ilalim ng tubig. Lalong-lalo na kapag ka moto vlog, and then yung traveling vlog, napakapangit sa cellphone na gamitin. Hindi talaga ito pwede. So itong cellphone, magagamit lang itong cellphone kapag ka yung nature ng inyong vlog is tutorial and then yung cooking. Kung baga yung video content natin ay pangmalapitan lang, itong cellphone is enough na to para sa mga vlog natin na pangmalapitan lang. So sa GoPro tayo, itong GoPro naman is action camera. Kumbaga all around siya. Pwede sa motovlog, traveling vlog, scuba or sa ilalim ng tubig. Ito ay all around. Pwede ito sa pangmalapitan, sa pang malayuan. Ito yung maganda sa kamera kapag ka GoPro yung gagamitin natin na kamera kasi all around siya. Anytime is all around itong kamera na to. So para sa akin is maganda itong GoPro na gagamitin natin. So yun lang ang ma-share ko sa inyo sa third part ng aking vlog video. So baka may katanungan kayo ulit, Relardz TV, alin ba sa dalawa ang Easy gamitin, kung baga walang hassle. Ito bang cellphone o ito bang GoPro camera? So okay no, kung yun ang katanungan nyo is sasagutin ko sa fourth part ng aking vlog video itong GoPro at cellphone camera.